Saan ba? La, la, la. Yan mga kabusing, no. Nabasa talaga kami ni ni Tapol mga boss. Yan, nagsit nag tawag nag-volunteer si Tapol mga boss, nagagawa siya ng ganito mga bossing, no, yan, no? Para di daw mabasa yung cellphone ko yan. Pero siya basang-basa na po siya. Naawa ako kay Tapol mga bossing, no? Oh, malakas pa talagang ulan. Yan. Pinagamit ko lang sa kanya yung patalim mga kabusing. Siyempre nilagyan, kahit na ganun mga boss, ginagamit natin yung patalim, eh, hindi po niya yan ma magagamit sa atin mga bossing, no, dahil meron po akong nilagay na orasyon mga boss, na tuwing hahaluan niya ng kadiliman ay hindi niya, hindi gagana yun. Ano? Kasi magpapatuloy kami ngayon ni Tapol mga boss. Hanapin niyo yung asawa ko. Kaya ba yan, Tapol? Ah. Yan. Basang-basa na si Tapol. Oh. Yan. Tiniklop niya mga boss, tiniklop. Silong ka muna. Yan, sinauli niya. Salamat. Salamat kaibigan. Siya kasi nag-volunteer mga boss. Meron pang isang chocolate na chocolate dito. Buksan mo nga. May chocolate dyan. Hatiin lang natin to para di tayo magutom. Parang di pa tigil ba? Oh. Hatiin mo na lang. Sige, kunin mo yun sa'yo. Yung parte mo, kunin mo.
Kaibigan na.
Salamat ah. Volunteer kasi siya mga boss na gagawa daw kami na gagawa daw siya ng ganito. Sanay pala siya ng gumawa ng ganito. Ikaw pala gumagawa ng mga ganito sa dito sa area.
Mm.
Siya pala daw mga boss ang gumagawa ng mga ganito sa mga small na mga pantaguan ba. Sana makita ko yung asawa ko mga boss. Hirap talaga kalabanin yung tikbalang na yan.
Lakas ng ulan. Basang-basa na si Tapol, oh.
Ay, hindi tayo kaiwi kaibigan.
Hmm?
Agaw ulit.
Gani, ulan.
Resta ka dito mo.
Ha?
Resta dito ka ulit.
Gani, hindi tayo makakauli uwi nito. Saan ka ba nakatira?
Ano?
Malayo?
Oh.
Oh, tumila na. Tumila na mga boss. Gusto mo bang uminom tubig? Tapol, gusto mo bang uminom? Natawa si Tapol mga boss kasi baka iniisip niya papainumin pa siya ng tubig na umuulan naman. <laughs> Kawawa siya mga bossing. No? Kang basa si Tapol, oh. Ano po ba mga kalaban ngayon? Parang tumila ng ulan ah.
Ano Tapol, patuloy ba tayo? Inom ka tubig, Tapol? Inom ka? Inom daw siya mga boss. Nauhaw na kasi itong bata. Ah, ay, di na lang pala ito bata. Matanda na pala ito mga boss. Ilan nga yung edad mo ulit?
fifty-six.
fifty-six. Akala ko kanina fifty-five. Ano ba talaga?
fifty-six kaibigan.
Ah, fifty-six pala. Akala ko kanina fifty-five. fifty-six pala mga boss. Tara! Lakad tayo, Tapol.
Tara.
Iwan natin itong ginawa mong bahay. Yan lang ginawa gawa niya. Oh. Hmm. Sobrang liit niyan. Ah, basang-basa siya. Da.
Ano na mong ginabuhat kaibigan, basta ulan.
Ah, ganito ginagawa niya pag umuulan.
Eh. Kung may kutsilyo kay balian na lang namo.
Pag walang kutsilyo, babaliin lang. Galing, galing naman nito. Tapol mga boss, fifty-six years old. Ito, kayo din magawa nito. Ito. Ito, kayo, kayo din dito.
Nagtatapok kami kaibigan ay basta mag-ulan.
Ha? Magtapok mo?
Eh. Ang uban magdala lang sila sa mga dikit. Di sila magpalayo.
Mm.
Kaya tipawan silang Commander Isol.
So kaya pala nagtraiduran sila mga boss dahil si yung commander ni Tapol na si Commander Piping huminto na po daw sa pagbibigay ng dugo o pagsusupply ng dugo ka Isol. Kaya nagalit si Isol. Pinagpapatay sila, pinagpapatay yung mga tauhan ni Piping. Kaya ang sabi ni Tapol, gagawa uli, gagawa ba uli si Piping ng grupo at lalabanan niya si Isol? Yun. Sige. Sali kami dyan sa labanan niyo. Kasi hindi, hindi talaga namin nagustuhan yung ginagawa ni Isol. Pinapatay niya yung mga tao, mga inosenteng tao. Pati kayo, pinapa, pinagpapatay na. Uy, ano yan, ganyan. Ano yung ganyan? Kahit may butas dyan.
Wala pala ito sa hindi kaibigan.
Bahay ng duwende. Bahay ng duwende daw.
Hmm. Diyan ang portahan nila oh.
Dito daw yung portahan. Ano kang duwende dyan, kaibigan?
Wala. Uy.
Ano yung kaibigan?
Wala, natakot. Huwag ka matakot. Sabi mo duwende. Duwende yun. Wala.
Look.
Huwag ka matakot, huwag ka matakot. Kaibigan, di kami kaaway, kaibigan. Wala. Bakit tayo nandito? Napadaan lang po kami. Tara, tara, atras tayo. Kaibigan, kasi mukhang iba yung duwende na yan. Parang duwending itim ata yan. Parang duwending itim yan ba? Parang hindi ko nagkakamali. Parang duwending itim siguro nakatira dyan. Hindi ako nagkakamali kasi iba yung salita niya. Saan ka?
Oh, kaibigan.
La. La, la.
Ano yung kaibigan? Ayun o, napapangko dyan kaibigan o.
Uy. Ala, tara, tara, tara. Duwende itim yan. Tara, kaki. Itim na duwende yun. Patay na. Pabalik-balik na lang tayo sa lugar natin. Lagot. La. Tara, tara. Parang pabalik-balik na tayo, kaibigan.
La! Posisyon ng asawa ko.
Sabi ng kaibigan.
May kakayahan ka bang umahan, hanapin siya?
Wala.
Gagi, wala. Wala daw. Lupskin! La! Ingat ha, ingat. Baka linlang yan. Baka si Isol yan.
Ikaw nandun kaibigan.
Baka si Isol yan ba? La! Si Isol, kaibigan! Tara, tara! Tara!
Kaibigan.
Sige, sige! Tara, tara, tara! Talon! Uy! Kagi na. Patay na. Malapit na magdilim, kaibigan. Hindi ko nahanap ng asawa ko. Basang-basa na tayo. La. Si Isol ngayon, kaibigan, no? May nagpatugtog, no?
Isol yan.
Parang hinarangan tayo.
Nga na si Isol. Mangitag kakuanan. Ito rin tingog. Pero maugto na to. Mga igo. Ito rin mapatay unay.
Gani, no? Malil.
Ano may nga na sa inyo kaibigan ay dula.
Mm. Sabi niya mga boss, pag mayroon daw marinig kami ng mga sound, huwag daw namin lalapitan kasi delikado daw. Ano ba yung plano ngayon? Yan, no? Si Isol.
Hmm?
Si Isol talaga yan ba? Si Isol yan.
Oh.
Delikado yan. Pababa mo na ako. Gusto mo ba sumama sa akin?
Ili.
Ayaw mo sumama?
Oh.
Pababa mo na ako.
Kaibigan!
Sino sinatawag mo?
Paano kayo magsawa, kaibigan?
Lah, hanapin mo ang asawa ko.
Oh!
Bababa muna ako, kaibigan. At ako'y babalik. Tapos magdadala na ako ng mga makakain. Hanapin kita sa susunod ko pag-akyat dito, ha? Okay ba? Hanapin mo yung asawa ko, ha?
Oh!
At magdadala din ako ng damit mo. Okay ba yun?
Oh! Ito tayo magkita, kaibigan.
Siyempre. Ano?
Ito tayo magkikita.
Sige. Ano bang dapat kong gawin para sakaling tawagin kita? Ha, kaibigan? Ganyan? Oh. Sige nga. Ayan. So, ano bang taga Tagalog niyan? Sisipol. Sisipol yan. Sisipol lang daw ako. Ayan. Ganyan na yung tawagan namin mga boss. So, sisipol daw siya. Darating na. Sige. Ganun lang kaibigan ha. Sige, ako bababa muna.